Ipapasilip ko sa inyo ang kulungan ni Duterte. Yes, mga kababayan ko, ipapasilip ko po sa inyo. Para naman itong ano tong channel naman natin, hindi naman mag-iyakan yung mga DDS. Eh alam niyo po, magkaiba po ang kulungan sa Pilipinas at kulungan sa Den Haag. Yes, tama po kayo diyan, mga kababayan ko. 'Di ba? Magkaiba po ang kulungan sa Pilipinas at sa Den Haag, sa the Netherlands, mga kababayan ko. Ito po, mga kababayan ko, ang itsura ng kulungan doon. Papakita ko po sa inyo ha, mga kababayan ko. Kim Dancel, si nanay ba to? Ayan. Si Nanay Carmen pala to. Ayan. Ayan, mga kababayan ko. Tuloy, papakita ko sa inyo ang kulungan ni Digong. O, yun na. O, ayan na.
May sariling TV at CR ang posibleng maging kulungan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC sa the Netherlands.
Hoy, ang taray ah. Sosyal ng lolo nyo.
Meron din itong badminton at basketball court. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Anong gagawin ni Digong sa badminton? <laughs> Basketball court. Anong gagawin ni Digong dun?
Ito ang itsura ng posibleng kwarto ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa detention facility ng International Criminal Court sa Netherlands.
Wow! Ang laki pala ng kwarto ni Digong eh, no? Mala 5-star hotel.
Solo lang si Duterte sa
Ang daming ano ah. Ang dami, oh. Biruin nyo, oh, mga kababayan, oh.
detention facility ng International Criminal Court sa Netherlands. Solo lang si
Grabe, oh. Ay, tignan nyo naman mga kababayan. Tignan nyo to. Pakita ko ha. Solon-solo pala ni Digong to. Wow, ang laki, oh. Oh! Senator Bato! Yuhu! Pwede-pwede na, Senator Bato ah. Ang ganda ng bagong kondo nila, Senator Bato, pag nandoon na. Ang daming kwarto ah. Aling kwarto kaya yung ano, yung, kaya sabi ni Senator Bato, sasamahan niya daw eh. Kaso, nasa kabilang kwarto naman si Sen, di ba?
Duterte sa detention cell na may kama, sariling banyo, TV at intercom. May gym din ang pasilidad kung saan pwedeng maglaro ng sports at gumawa ng iba pang recreational activities.
Ayan. Alam mo, nakakagulat no, sa Den Haag, sa detention cell ng ano, ng ICC, si Duterte lang, wala siyang kasama. Yeah, correct. Si Duterte lang. <laughs> Kaya ang historical to eh. He is the only president and Filipino na makukulong dyan.
Mga kababayan. Totoo yan, mga kapatid.
May library at pwedeng gumamit ng computer para mapag-aralan ang kaso. Yun nga lang, walang internet.
<laughs> Yun lang. <laughs> Wala nga lang internet.
Pinapayagan din ng ICC ang bisita sa detention facility. May sarili ring medical room ang lugar. 3 beses sa isang araw ang paghahain ng pagkain sa ICC detention facility.
Parang ano pala to eh. Ang babagsakan pala ni Digong, mga kababayan ko. Di nyo naman sinabi, kilaro. Parang home for the agent pala sa ano, mga kababayan, sa ibang bansa. Eh kasi tignan nyo, siya lang ang bukod tangi may ano, may refrigerator. Oh. Hindi pala kulungan ng babagsakan ni Duterte, mga kababayan. Parang home for the agent, mga kapatid.
Pero may common kitchen kung saan pwedeng magluto.
Ayan oh.
Pero bago isurrender sa ICC,
Mga kababayan, no, parang home for the agent pala yung dinagdalang kay Duterte.
idediretso muna ang dating Pangulo sa local court sa Rotterdam, The Hague Airport.
Ayan, sa Rotterdam muna siya.
Alamin kung tama ba yung proseso ng pag-arrest. At kapag ka po na-validate, na sinabi naman na tama ang pagkakadala sa kanya sa bansang kung saan siya dadalhin, idadalhin na po siya sa The Hague, sa ICC.
Itaantay ko nga si Senator Robin din sumama eh. Sabi sasama din daw siya eh.
Kapag nasa kustodiya na ng ICC si Duterte, gugulong na ang pre-trial kaugnay ng crimes against humanity of murder dahil sa drug war.
Yun lang yun.
May karapatan naman ang dating Pangulo na mag-apply ng pansamantalang kalayaan
Ah, okay. May ano ah. May pwede palang mag-apply si Digong na mag-bail ng pansamantalang kalayaan. Kaso dun lang siya sa Den Haag, mga kababayan ko. Hindi siya makakalabas na ibang bansa. Dahil may dinidinig siyang kaso. Pwede pala, mga kababayan ko.
habang nakabinbin ang paglilitis ng ICC prosecutor. Walang impormasyon kung gaano katagal ang inaabot ng pre-trial.
Pero kung hindi yung pamarapatin, yung former president ng Nigeria, nung simula nung nahuli ng ICC yun, mga kapatid, 8 years, mga kababayan ko, pinakamatagal na trial. Tapos 30 years ang hatol. Ang ginawa nun, nag-suicide yun sa harapan ng ano ng trial, mga kababayan.
Oras na matapos ito, sakalang gagawin ang aktwal na paglilitis sa The Hague. Karaniwan ay isinasa publiko ang mga paglilitis ng ICC pero ikukonsidera rin kung makaaapekto ito sa kaligtasan at seguridad ng mga biktima at testigo sa Kaso.
Of course hindi.
Ayon kay ICC Assistant to Counsel Christina Conti, naghahanda na ang mga biktima ng EJK oras na ipatawag bilang testigo. Paglilinaw naman ng ICC, kapag guilty ang hatol ng prosecutor sa isang nasasakdal, hindi siya makukulong sa detention facility. Ililipat siya ng kulungan sa labas ng Netherlands para bunuin ang kanyang sentensya.
Mas malala pa.
Ayon sa palasyo, pwedeng umabot ng dekada ang sentensya ng ICC.
Kaya sinabi ko nga sa inyo.
Based on the law, the penalty could reach up to 30 years imprisonment.
Grabe, no?
But it depends upon the defenses.
Pwede rin namang ibasura ng ICC ang kaso. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Grabe pala mga kababayan. Eh, matindi pala tong mangyayari ngayon. Kasi imagine ninyo mga kapatid, no? Akala pwede pa palang malipat si Duterte, pwede pala makapagpiyansa si Digong, mga kababayan ko. Pwede pala makapagpiyansa. Kapag kung sakaling mga ano, kung sakaling hindi mapatunayan o pwede pala siya magpiyansa na makalabas pala doon sa ano, sa kulungan, doon sa ICC, sa ICC detention cell. But the problem, mga kababayan ko, eh, syempre, eh, hindi makakauwi ng Pilipinas yan. But he can use the phone. Alam nyo, magmamala Joma Sison lang to. Yes, correct mga kababayan ko. Remember Joma Sison, hindi makabalik na bansa natin, mga kababayan ko. Because sa tambak na kaso niya dito. Alam ko mga kababayan ko, tansya ko magmamala Joma Sison lang to eh. Si Digong. O hindi na ako magtataka, magmamala Joma Sison to. Doon to magtatayo ng sarili niyang grupo. Magiging komunista rin ang style nito. Joke. Joke lang yun ah. Kung magpiyansa si Tambalustay, gagastos, gagamit siya ng confidential fund. Na hindi naman siguro. Ito naman si Smokey oh. I think may pera naman sila. Kaya nilang tustusan yun lahat. Kaya nilang tustusan yung pampiyansa ni Duterte doon. Well, habang maliwanag naman to na sinabi doon mga kababayan ko na kung mapatunayan na guilty si Digong, eh, ililipat siya sa regular na kulungan kasama yung mga nakakulong doon, mga kababayan ko, na mabibigat ang kaso. Ayun ang pinakamatindi doon, mga kababayan ko. Baka sa sobrang tanda ni Duterte, eh, baka hindi na kayanin, mga kababayan. Diba? Kayo, mga kababayan ko, payag ba kayo na sa Home for the Aged na lamang ilagay si Digong, mga kababayan, kaysa dalhin sa Ano mga kapatid? Payag ba kayo?
Duterte sa detention
Payag ba kayo mga kababayan ko na sa Home for the Aged na lamang dalhin si Digong sa Den Haag? Mga kapatid, please comment down below mga kababayan ko at huwag niyong kalimutan na mag-follow, like, and subscribe to my YouTube channel. And this is Biyahe ni Koy TV. Mga kababayan ko, number 134 sa balota, ABB Party List mga kababayan ko, ang bombero ng Pilipinas.